Nagpapatimbang ka, Uno.
Ano pangalan?
Uno. Ilang, ano ka ba, isang taon at?
Isang ano?
Isang taon.
Isang taon at ano lang, 2 araw.
Isang, ade, pagpalagay na.
Ay, hindi.
Isang taon at 2 araw.
Hindi pala.
May.
May pa siya, ah.
Oo nga.
May.
Isang taon lang.
Sa 5.
Eh di isa, Ano, ang dapat ang timbang niyan ay 7.7 normal.
13 months. 7.7.
Ang normal.
Pag abnormal.
Abnormal. Underweight.
Eh, normal.
Hawaki, putong sabi. Oy, oy.
Ano kaya ako ni ate?
Ikaw.
Ano mo? Kawawa naman yun. Ikaw, Bibit, ikaw ay isusuot natin ang kamay at
Tatawa, ha?
Uy, koy, naka.
Yung kay Casey.
Dahan-dahan.
Ah?
Dahan-dahan.
Ay, ano?
Ha? Si Uno. Aba, hindi naman. 8.9.
Ah.
Diyan ka na.
8.9.
Oh, picture mo kami ni Uno.
Dali, oh.
Hindi na. One, two. One, pakita mo mukha. Naikot ay.
Uno.
One, two. Yan, dyan ka na.
Ano? Aba,
Mo na
Pwede yun? Ha? Ay, may tindahan. Ay, baby.
Puro mo
Hindi na pala.
Yung may tindahan sa tawag.
Ah, may